Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel, Kabanata ikalabing pito. Sinabi ni Ahitopel kay Absalom, "Papiliin mo ako ng labindalawang libong tauhan at ngayon di gabi hahabulin namin si David. Sasalakayin ko siya habang pagod pa siya at nanghihina. Malilito siya at tiyak na magtatakbuhan ang kanyang mga tauhan. Ang hari lamang ang aking papatayin. Ibabalik ko sa iyo ang lahat ng kanyang mga tauhan, gaya ng isang babaeng ikakasal sa naghihintay niyang mapapangasawa. Iisang tao lamang ang nais mong mamatay, kaya't ang iba ay hindi masasaktan." Nagustuhan ni Absalom at ng pinuno ng Israel ang payo ni Ahitopel. Ngunit sinabi ni Absalom, "Tanungin din natin si Kosay na Arkita kung ano ang kanyang maipapayo tungkol sa bagay na ito." Pagdating ni Kosay, sinabi ni Absalom ang payo ni Ahitopel. Tinanong niya si Kosay, "Susundin ba natin si Ahitopel? At kung hindi, ano ang masasabi mo?" Sinabi naman ni Kosay kay Absalom, "Sa ngayon, ang balak ni Ahitopel ay hindi mabuting sundin. Hindi mo ba alam na ang mga tauhan ng iyong amay, mga sanay na mande, mababangis silang tulad ng inahing osong inagawa ng anak? Sa talino ng iyong amay hindi iyon matutulog na kasama ng kanyang mga tauhan. Malamang siya ngayon nagtatago sa isang hukay o sa ibang lugar. At kung sa unang pagsalakay ay malagasan ka ng mga tauhan, tiyak na sino mang makabalita ay ganito ang sasabihin: Natalo ang mga tauhan ni Absalom, matapang mat may pusong leon, ay matatakot din, sapagkat alam ng buong Israel na magiting na mandirigma ang iyong ama at hindi aatras sa labanan ang mga tauhan niya. Ganito ang payo ko, hintayin mo munang ang mga Israelita mula sa Dan hanggang Berseba ay matipong lahat na sindami ng buhangin sa tabing dagat. Pagkatapos ikaw mismo ang manguna sa pakikipaglaban. Habulin natin ang kanyang kaaway saan man siya magsuot. Sasalakayin natin siya na parang hamog na pumapatak sa lupa, at wala isa man sa kanilang sambahayan at mga tauhan ang matitirang buhay. Kung siya'y umatras sa isang lungsod, ating iguguho ang lungsod na iyon at itatampok sa bangin upang wala ni kaperasong bato na matira roon.
Pagkarinig niyon, sinabi ni Absalom at ng buong Israel, mas maganda ang payo ni Kosay na Arketa kaysa payo ni Ahitopel. Nagpasya si Yahweh na huwag masunod ang mabuting payo ni Ahitopel upang mapahamak si Absalom. Pagkatapos sinabi ni Kosay sa dalawang paring sina Sadok at Abiatar ang payo ni Ahitopel kay Absalom at sa matandang pinuno. Matapos ipagtapat ang lahat, sinabi niya, "Babalaan ninyo agad si David na huwag matutulog ngayong gabi sa may batis sa ilang. Patawirin siya sa ibayo ng Jordan bago mahuli ang lahat. Baka mapahamak siya at ang mga kasama niya." Para walang makakita sa kanila, sina Jonathan at Ahimaas ay hindi pumasok ng lungsod. Doon na lamang sila naghintay sa Enrogel. Ang anumang balita para kay David ay dinadala sa kanila ng isang aliping babae. Ngunit may binatilyo palang nakakita sa kanila at ito ang nagsumbong kay Absalom. Nang malaman nila ito, umalis agad ang dalawa at nagtago sa Bahurim. Lumusong sila sa balon sa loob ng bakuran ng isang taga roon. Tinakpan agad ng asawa nito ang balon at kinalatan ng trigo ang ibabaw niyon upang hindi mapaghinalaang may, nag, may, tag, may nagtatago roon. Tinakpan agad ng asawa nito ang balon at kinalatan ng trigo ang ibabaw niyon upang hindi paghinalaang may nagtatago roon. Dumating ang mga alipin ni Absalom at nagtanong sa babae, "Saan naroon si Ahimaas at Jonathan?" Tumawid na sila ng ilog, tugon ng babae. Ginalugad nila ang lugar na iyon, ngunit walang nakita, kaya't nagbalik na sila sa Jerusalem. Pagkaalis ng mga tauhan, umahon sa balon ang dalawa. Nagpunta agad sila kay David at ipinagtapat ang masamang binabalak ni Ahitopel. Pagkatapos sinabi nila, "Tumawid kayo agad ng ilog." Tumawid nga si David at ang buo niyang pangkat, at nang nagmamadaling araw na, wala isa mang naiwan sa kanila ng Jordan. Nang malaman ni Ahitopel na hindi sinunod ang kaniyang payo, umuwi agad siyang sakay ng asno. Matapos mag-iwan ng huling habilin sa mga kasambahay, siya'y nagbigti. Inilibing siya sa puntod ng kaniyang ama. Nasa Mahanaim Na si David nang tumawid sa Jordan sina Absalom at mga kasamang Israelita. Sa halip na si Joab, si Amasa ang ginawa ni Absalom na pinuno ng buong hukbo. Si Amasa ay anak kay Abigail ni Etra, isang lalaking Ismaelita. Si Abigail naman ay anak ni Nahas, kapatid ni Seruyas, na ina ni Joab. Ang mga Israelita at si Absalom ay nagkampo sa Gilead. Pagdating sa Mahanaim, si David ay sinalubong ni Sobi, anak ni Nahas na Amonitang taga-Raba. Kasama ni Sobi si Makir, anak ni Amiel na taga-Lodebar, at si Barzillai, isang Gileaditang taga-Rogelem. May dala silang mga banig, kumot, mangkok at banga. May dala rin silang trigo, sibada, harina, mga butil na sinangag, gulayin, pulot-pukyutan, keso at mga tupa. Ipinagkaloob nila ito kina David at mga kasama nito upang may makain sila, sapagkat alam nilang ang mga ito'y pagod na pagod na at nagdanas ng matinding gutom at uhaw sa ilang.